May aabangan tayo sa DonBelle sa March 6, 5:30 p.m. dahil kinonfirm na na makakadalo sila sa Eastwood City Walk Center Plaza. Deserve na deserve naman ng ating phenomenal love team dahil talagang nagmarka sila sa showbiz. At meron pa silang paayuda na group picture, kitang-kita kung paano akbayan ni Donny si Belle rito. Talagang todo bakod siya sa mga kasamahan nila. Kahit nasa taping sila, talagang hindi umihiwalay si Donny. Marami tayong aabangan this March 2024 sa DonBelle. Hindi lang March 6 ang kanilang event, meron din sa March 2, 2024 at 2 p.m. sa Baguio City. Kasama sila sa Caravan 2024 Panagbenga. Kasama din nila sina Darren Espanto at Karla Estrada. Every month talaga may paayuda ang dalawa. Napakaraming trabaho na ginagawa.